Hmm, mainit. Double check kaagad to.
Since nineteen eighty-nine.
Preskong presko, sarap. Wow! Eh, yung lasa, pasok na pasok. Talagang perfect. Minakmakan na namin to. Mm.
Ang pinakamabilis na merienda lang dati is goto. Saka yung tokat baboy, specialty talaga ng mami at daddy yun. Yung sauce, sila nagtimpla sa sarili nila. Di pa rin nagbago yung lasa. Yun pa rin kasi inalaga, yun talaga inaalagaan namin. Kung ano yung nakamiss namin.
May mga pagkain talagang hindi mo malilimutan. Yung mainit, malasa, at parang yakap ng nanay mo. Ganon sa Macky's Gotohan. Bawat goto, bawat tokat baboy, may halong alaga at pagmamahal. Kaya sa bawat pagod, bawat gutom, Macky's Gotohan lang ang sagot. Sa Macky's Gotohan, mainit at malinamnam ang bawat higop. Pwedeng dine-in, take-out o pang-deliver. Tikman ang goto, sabayan mo na rin ang tokwa at baboy. Napakasarap naman talaga na magiging araw mo.
Yun nga mga Noy, nandito na tayo sa Marikina at ah, sa paglalakad natin, ito'y nadaanan natin, nasa likod ko lang, no, Macky's ah, Goto, no, isa sa mga legendaring kainan dito. Papasok tayo, kausapin natin may-ari, syempre alamin din natin kung ano nga ba ang specialty dito at bakit binabalik-balikan ng mga tao. Kaya huwag kayong bibitiw, samahan nyo kami, tikman na natin yan, Macky's Goto. Let's get it on!
Ako po si Marquis Cruz, anak po ni Eminia Cruz. Ngayon po, kami pong dalawang magkapatid ang nasiwa ngayon ng Macky's. Na mami ko medyo ano, nagpapahinga sa bahay. Actually, mami at daddy nagsimula nito, mga seventies pa eh. Pero nagtayo kami ng actual outlet, ah, nineteen eighty-nine. Pero mga seventies, nagtitinda pa mga mami sa gate lang. Gate lang, bangketa. Doon lang sila nagsimula. And then, yun na, simula nagtiyaga lang hanggang magkaroon ng ganito na na some ano na, outlet na talaga na ano. Kasi mga lola, ah, nagluluto-luto din. Kaya so, yun, na, na-inspire sila, naturuan din sila magluto. Pero yung goto, saka yung tokat baboy, especially talaga ng mami at daddy yun. Yung sauce, sila nagtimpla sa sarili nila. Dati naman kasi wala masyadong ano eh. So, ang pinakamabilis na merienda lang dati is goto. Madaling lutuin, madaling iserve. Kaya yun din ang naisip na mami na do nasa bangketa lang, pwedeng madaling i-take out, madaling i-dining. Kaya yun naisipan na mami na itinda. Pare-pareho lang naman. Ang ano lang sa akin ng parents ko is be consistent. Kung ano yung recipe talaga natin, hanggang ngayon, wag mong baguhin. Pag binago mo yun, mala maano ng mga tao yan na, na iba talaga.
The usual po na i-expect nila dito, sir, mga Filipino merienda. Goto, tokat baboy, spaghetti, palabok, sandwiches, yun po. Ah, pag lunch, meron din kaming lunch pagka ano, iba-iba rin ang luto namin everyday pagka lunch. Sinisigurado ko naman po na pag nagpunta kayo sa Macky's, ah, hindi po kayo magsisisi. Talagang kakaiba naman po yung goto namin dito. Ang isang kaldero kasi namin, sir, lumalabas ng mga sixty packs. So, the usual, the normal, mga eight, eight na kaldero sa isang araw nauubos namin. The usual naman, hindi pa rin nagbago yung lasa. Yun pa rin, kasi inalaga, yun talaga inaalagaan namin. Yung maiba yung lasa niya, kung ano yung nakamiss namin. Simula kami ng six thirty na umaga hanggang six ng gabi, Tuesday to Sunday. Uh, invite ko po dito sa Macky's sa Marikina. Marami rin po mga kainan dito, hindi lang po sa Macky's. Try nyo rin po iba.
You know, Macky's! Kasama natin, uh, S A S T V Food Entertainment.
Sa T V.
You know, naglahad pa lang sa buhay.
Nasa tayo ngayon, Kuya Dex?
Dito tayo sa Marikina, no? Isa sa mga legendaring uh, meriendahan dito ng mga tao, no? Dinadayo ng mga kababayan natin. Ito nga po ang Macky's, uh, Macky's pangalan niya, no? Actually, nagsaserve ng mga merienda, goto. Ito ay nasa laban ano natin ngayon, tokwat baboy, spaghetti, palabok.
Doon.
Meron pa isa, hindi lang uh, hindi pa lang daw luto yung uh, tawag ito, parang ginataan, no?
Ah, uh, ginataan, uh,
Oh, yun, oh. Ano pa nga ba? Habang mainit to, tirahin na natin.
yun, oh.
Iyan, no? Pakita natin lang, ha. Uy, may dugo, oh. No? So, dugo ba to?
Ayun, oh, magandang lugaw, oh, dugo.
Dugo ba to ng ano? Ah, sakas?
Ah, dugo ng baka at saka laman loob ng baka. Ah, laman ng baka.
Anyway, eh, paano na kagad, ha? Disclaimer. Sa mga kakain ko dito, baka bawal sa inyo yung dugo. Huwag niyo na pong ano, ha. Ah, ito, parang alam niyo na lang po kagad, not notice na kagad, ha. O, cheers tayo.
Yo.
Cheers! Kain! Hmm, may
Buwa. Nasa akin, malasa na siya.
Oo.
Malinamnam na. Pero sa iba, meron namang timplahan na paminta tsaka patis.
Hindi na kailangan timplahan. Patis.
Pero okay na.
Ay, hindi ka naman ng kalamansi. Ay, nako.
Sarap.
Double check kaagad to, mga noy. Makakakain natin dyan. Kaya ako talaga, ayan, sa likod namin siguro, naka medyo naka-blur lang sila, pero mm. dami kumakain, mayat maya.
Sa sobrang tagal na to, no, since nineteen eighty-nine, talagang kainan na.
Ito yung mga hinahanap kong lasa ng goto. Hmm. Ang lambot ng ano. Naman.
Tama sa dito, I think, samahan ng topak double. Ano?
Sabi natin to, ah. Ganda nung pagkakaluto, oh.
Masarap na lalagay sa lugaw.
Mm.
Kakainin.
Preskong presko, sarap, grabe oh.
Mm.
Nainggit ako sa iyo dun ah. Pakita ko lang po sa inyo kung gaano ka quality yung tokwa. Yan ah, madalas po kasi akong kumakain ng tokwa at baboy.
Mm.
Pag ganitong itsura, alam mong bago, bagong luto. Hindi na, hindi yung inuulit lang. So, tirahin natin, lagyan natin ng suka. Hmm. Yung sarap ng tokwa. Sobrang bago po yung tokwa. Papiprito lang, no? Hindi na luma. Sorry na.
Saka bagay dito sa suka na manamis-tamis, no?
Hmm, tok lang. Mm. Ginaganahan ako sa mga lugawan po na karinderya, no? Ah, madalas, ewan ko ah, opinion ko lang po yan ah. Pag bago yung tokwa, alam na alam ko po agad. Ang sarap, napapaulit talaga ako.
Mm. Wala aftertaste.
Mm.
May iba meron eh.
Mga matigas, no? Mm. Yung lambot, no? Juicy.
Mm.
Mm. Ah, siyempre, hindi umama masyado yung ating taste test. Dalahin ko itong uh, palabok. Tirahin mo yung spaghetti. Sarap, no? Yung kulay, yung pagiging atsyete niya, no? Yung color niya. Talaga nandyan. Punong-puno po ng onion mix, onion spring. Ayan, may chicharon sa gilid. May, man, may ma parang ano pa ito, no? Ah, parang ano rin to, tokwa na yung style niya, oh. Ginayat na tokwa. Tapos may itlog, slice ng itlog. Ayun, yung karne sa loob. Pag hinalo mo, yun, oh, nag-aangatan yung chicharon, no? Uy, grabe. Around, uh, siguro yung serving niya per ano lang po, ah, pangisahan tao lang talaga. Talagang punong-puno. Uh. Wow. Lasang hipon.
<laughs> No?
Mm. Yung sasa, lasang hipon. Grabe rin yung spaghetti.
Naku natin spaghetti kaya na.
Mahilig po kasing ano to eh.
Oo.
Umattend ng mga birthday party ng bata, kaya gusto gusto yung spaghetti. Hmm.
Puro karne yung spaghetti nila, oh.
Grabe. Although hindi ganun, yung kulay hindi ganun kapula, no?
Tingnan natin, ha. Mm. Medyo maputla, hindi siya mapula.
Maputla. Yan. Ay, pero tikman mo, baka naman kahit maputla, eh yung lasa, pasok na pasok. Ano masasabi mo?
Yung lasa niya, Kuya Dex, parang mga typical spaghetti lang na.
Ayun na. Okay.
Pero okay na siya.
Pwede na, no?
Mm, pwede na.
Ayun. Eh, sa mga bata na pupunta, eh, kunyari kasama niyo yung mga anak niyo, pwede, pwede niyo sa may choice po ng spaghetti, no?
Mm, pwede, pwede. Ah.
At syempre, halos sa lahat naman po ng Pilipino, kumakain talaga ng to, goto, arroz caldo, yung mga ganyan, no?
Tama.
May lahat tayo sanay dyan. Hmm. Lasang ipon po yung ano, palabok. Yun yung, ayun, pakiramdam ko. Ganun yung dating niya. Hmm. Sarap ng goto. Talaga. Yun ang binabalik-balikan.
Pwede, tikman ko muna itong palabok, tikman mo na yung spaghetti.
Hmm. Yun ako nga eh. Hinggit ako sa ito sa banat mo ng ano eh.
Ng kalamansi.
Eh, kanina may keso. So yun, no? Try na natin kaagad ng pagan. Diretso na yan. Wala nang halo-halo matindi. Hmm.
Sabi ko na.
Mm. Oo nga, no? Malasa yung hipon, no?
Hipon, no? Ang spaghetti po nila, ayan ha. Kanina na-describe na rin po ni Sakas, no? Pero ako para sa akin, ito yung spaghetti pang birthday.
Mm, pang-birthday. Pambata talaga.
Ah. Mm. Tamis asim ang dating eh. Yun, no? Hmm. Hindi na namin mapigilan. Talagang minakmakan na namin to. Hmm. Ang mga natatakam dyan, nanonood ngayon, may pwedeng pwede nyo na sugurin to.
Mm.
Suportahan natin, mga kis, na napakabait ni sir, no? Grabe. Very humble.
Mm.
Nagtitinda lang daw sila sa bangketa dati, no? Sakas. Ito na ngayon na through the pagsisikap ng mami at daddy niya.
Ah.
Ayun.
Laki na ng pwesto nila, ano?
Mm.
Sobra.
Mga gusto pumunta, siyempre, huwag natin kalimutan yung address na yan, ha? Marikina lang po ito. Lalo dali puntahan. Ngayon. Siyempre, hindi na matatawaran to, Sakas, no?
Mm.
Since ano siya?
Since nineteen eighty-nine. Kaya talagang kilalang kilala na dito sa bayan ng Marikina. Kaya sobrang daming tao.
So ano pa nga ba, biray na namin to off-cam na lang. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa sumama na naman sa atin sa araw na to, sa mga nanood, uh, nag-subscribe dyan, sa mga bagong subscribers, syempre. Hindi lang ako makagawa pa ng shoutout. Ang dami nagpapa-shoutout, ha. Da darating point time, mapapaayos ko lang po yan para mabati namin kayong lahat. Na mabuhay po kayo lahat. Maraming salamat na naman. Syempre, pasalamatan na Zaas T V Food Entertainment. O yun, no?
Yun, no? Zaas T V.
Talon-talon din po. Tingnan nyo rin po yung mga videos na nilalabas niya. Napakaganda, no? Pati Facebook pages. Sa mga supportan po natin mga kasamahan natin dito, ha? At uh, pasalamatan na rin po natin ang buong crew ng Macky's. Thank you, thank you, boss. Salamat sa pagbibigay ng uh, panahon sa amin dito sa Macky's, no?
Salamat.
At syempre, uh, batiin na rin po natin lahat ng ating mga kababayan na uh, dyan sa Laguna. Maraming nanonood sa atin. Thank you. Uh, salamat po sa pagsuporta. At uh, sa northern part, syempre, no, Baguio, mga pinuntahan natin halos lahat po, no? Patuloy po tayong uh, uh, binabati ng mga ating mga subscribers, followers dyan. Syempre, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, click that button, subscribe na po. Pakishare natin ang video para mas marami pa po tayo matulungan. Ako po ang inyong lingkod, Kuya Dex, oh, pagmamahal at kasama pa rin, syempre.
Sakas T V.
Passion, no? Hmm, bye-bye!